Guys, um, nandito tayo sa Hi guys, uh, nandito tayo sa ano no, sa S M Aura. Ayan. Marami oh. Hi guys. Secret weapon. Ang puti ko dito. So guys, uh, hindi natin matuloy siguro yung laban sa ano no, sa twenty-seven. Kulang pa rin yung nakalista ng mga fighters natin. Kaya bahala na si ano si Boss Jerwin guys. Kaya kung di talaga matuloy sa twenty-seven guys, um, P M na lang natin si ano si Paring Jerwin kung kailan uli yan, kasi di pa kasi na kumpleto yung ano natin eh, yung mga fighters natin. Nasa limang ano pa lang ay lima, apat. Kaya pagpasensyaan nyo na guys no. So guys, hanggang dyan lang sabihin ko sa mga fighters, um, shout out dyan sa Liga Lang Kamao, uh, nila Boss Rex dun, Boy Bagsik, uh, Iman, Alahid, uh, G C Bugayong, shout out dyan. Uh, sa Ironheart, si Coach Bruce, shout out dyan. Sa lahat ng mga tropa ko nila M J Vlog, nila Coach Mario, uh, Mario Ricamonte, shout out. Kaya dyan lang tayo guys, uh, go!